Wala na.
Bakit namin yun? Friends, friends kami ng mga
Ayun yung ano. Bakit?
Hindi sabi. May bibigyan ako.
Aya, ay iba to?
On court number four, Jay and Jong versus Pastor Joel and Abby. Again, Jay and Jong versus Pastor Joel and Abby, court number four. Umpire.
Hoy! Pre! Zoe! Sabi mo kay Mama Loy, six-seater. Six-seater. Anim ta. Anim! Halika rito, huwag kang mga dyan. Halika rito. Six-seater.
Six-seaters.
Pina, pinagawa ko sa Paolo ng S P niya.
Kami lang nandito kanina eh. Nagkayayaan kami.
Wala. Gusto mo si Paolo. Zoe! Zoe! Iuwi niyo na yan. Bakit ba dala-dala ni Paolo yan? Ilagay mo sa bag ni Zoe. Ano mo Tulungan mo na sila. Ay, sorry. Andiyan na ba yung driver? Oo, eh. Asan ba si Paolo? Dala ba niya yung bag? Wala, wala. Dito, dito. Ayun, nakita.
Sabi niya maghintay daw kami.
Ibabag mo lang yan, oh.
Sukat-sukat nga lang.
Saan ka ba kasi nadapa?
Hindi ko alam.
Kalaro ko pala sa volleyball to. Sabi ko,
Sis, taga-ano siya?
eto, nasa G M A, taga G M A siya. Doon ako naglalaro minsan sa volleyball doon. Tapos sabi niya sa akin pamilya.
Ang panalo ko, magkalaban sila.
<laughs>
Sis, picture!
Tama, Daddy.
Sali, sali, sali.
Dito lang tayo panalo, sis. <laughs>
Okay. Friendship. One, two, three. Isa pa, one.
Yes! Kasi naglaro na to sa Popcorn. Yung One Day League.
Laro to eh.
Pero siya pamilyar din sa akin.
Alam mo yung grupo kami, may kasama kami tomboy.
Oo, grupo kayo. Oo, may tomboy kayo. Sa Popcorn tayo naglaro.
Oo, sabi ko, parang kilala ko to si ate. Kala ko naglalaro kayo sa ibang court na.
Oo, di ba nahugot niyo pa nga ako, no? Kasi nga wala yung isa. Oo. Si Renren Serna kasi mahilig siya mag-ano ba.
Oh, eh, kasi ngayon, naging busy ako nandiyan ang asawa ko.
Okay.
Para pag hindi, naka, nakaalis na eh.
Paalisin mo na yung asawa para makadayo ka ulit.
Minsan makilaro kami doon.
Nakaalis na. Pag nakita niya tong post ko ni Ate Serna, ni Renren. Saka, sabi niya sa akin, na-invite niya lang ako.
Ha?
Gusto niya makipasok. Sabi ko, kahit hindi ka magaling, okay lang yan kasi challenge nga. Kasi sa mga laro-laro, natututo kang mag-receive, mag-drop ball, mag-service. Once na ikaw marunong ka na mag-service,
Eh, eh doon nga daw sa G M A, yung mga naglalaro ng volleyball, wala nga daw alam. Eh. Nagtagal lang sila, ang gagaling na eh.
nagtagal lang, natuto. Oo, mga adiktos kami noon eh. Tapos ako talagang nasa badminton din. Wala, laro-laro lang.
Ah, kaya pala. Saan kayo banda naglalaro sa G M A?
Kasi friendly yan ng volleyball at saka yung badminton.
Meron na malapit sa inyo ngayon silang.
Silang.
Alam niyo yung A E T.
Oo, nakalaro natin kami doon. Kami mga badminton. Sabi ko nga, pamilyar ka sa akin, tumatakbo. Sabi ko, parang nakita ko na to. Pag nakita ni Ate Serna to, pag nag-post ako.
Kala ko. Sabi no, adik ka, saan saan ka dumadating?
Uh, saan kayo dito?
Diyan kami, kapitbahay namin sa
Oo nga. Sabi niya nga sa akin, sis, kapitbahay ko yan dito. Hindi ko pala alam. Pero ang sarap maglaro, di ba? Pag
Buhay namin, pagtapos ng gawain bahay.
Diyos ko, ako nga sa court na nga ako nakatira, pinipaging na nga ako ng mga anak ko. Pinipaging talaga, ma, saan ka na naman? Wala ka na naman.
Sa G M A, te, ang dami, kumari ko, si Maring Anet.
Ang daming laro.
Ano, ang dami nilang court ng volleyball.
Pero mas ano ko talaga yung ano, yung volleyball. Kasi sanay na ako talaga nung bata ako, pa, pa, college, pa. Ito talagang mas, mas bet ko na nga mag-badminton kaysa sa mag-volleyball.
Tingnan na kami.
Pag nagkakaedad na tayo, iba na yung ano mo kasi sa oo.
Hindi na tayo makatalon.
Sa volleyball kasi anim kayo, maraming kayong aagaw ng bola.
Ako nga yung ano ko nga, yung spike ko nga, drop ball na lang. Gumaganon ko na.
Kasi kami, may ano na kami uli ngayon, may paliga uli kaming mayor, mayor namin, enter nanay.
Ah, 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 pero taga doon lang.
May barangay, barangay, barangay.
Eh, pinibili ko, pinaano ko nga ako ni Ate Esther na ng iba doon, ano, yung rice daw.
Ah, doon sa inyo kainin, doon banda sa kanila.
Eh, ayaw na
Pero sa magkakapatuloy yun. Kasi doon, mag, magkakaroon ng tulay doon sa papunta ng Paliparan. Hindi naman, pag may rides kami, laban na. Sila, ang dami na nakapwesto doon, ang dami mga may
Ano
mga konsehal pa ng bayan. Kami kasi ganito kami kasi, yung mga anak namin, ikaw, kasi aanin ka doon ng mga
Alam ko naman, kaya lang niya ako nakaano kasi gusto niya lagi ako laro. Yan naman yun eh.
Tsaka larong kain, larong kain.
Ma, hindi na Tagalog. Ganun. Dati kasi pagdala, pag ano ko, pag kami, ang dami namin nakasakay doon, puro mga kalaro namin doon ng volleyball sa amin.
Oh, lamang kami, lamang kami. Ito lang matibay eh.
Sabi nga natin, itatanong muna sa amin niyo kung pwede kayo or something.
Pero siyempre kung
Wala namang problema sa atin basta walang bata.
Pero ngayon wala naman na kaming team.
uh, tibay-tibay yan.
Kasi yung isa namin kasama yung tomboy. Di ba may, di ba may sinama kaming magagaling?
Saan na siya?
Pero nagbuo na sila ng sarili nila, tinanggal na kaming mga hindi, hindi ganun magaling.
Oo. Kamsi. Ganun naman talaga eh. Siyempre lalo na
Pero okay lang naman sa akin kasi point ko, kapag kaibigan mo kasi, kasama dun yung pag-intindi mo.
hmm. Lalo na pagpustahan.
Lagi sila lumalaban doon sa may ano.
Oo, kasi nakakalaro ng L D B yan.
Court number three.
Nahiya akong tumanggi. Sabi ko gano'n, sure ba?
Ate Sonia and Ate Lila versus Ate Angie and Ate Annette. Again, court number three. Sanya, Lila, Angie, Annette, court number three.
Ano, nalagay ka na. Ano yan, nagpapakuha. Ang sabi nila, pag kami dito,
Lalaro-laro lang sila. Kaya ikaw lagi ka maglalaro para marunong na lahat.
Kilo, kila Mildred? Naman siya sa depensa. Ayaw namin, ayaw yung mga yun namin eh.
Marunong. Once na marunong ka na mag-service, mag-receive, points na yun.
Pag mag-champion ba dyan, magpapakain?
Ah, sila.
Diba?
Depensa, marunong na.
Positioning.
Galing ng depensa.
Kanya-kanya lang yun, nanalo nyo na kanya-kanya.
Ano daw?
Sa loob.
five hundred daw yung Centennial Act. Pag sinama ka, kahit ilang champion ka, five hundred. O, titignan ko iba. Grabe, parang ang tuloy, ano, foreigner eh.
Sis, okay nga lang yung nakalaban natin magagaling eh. Kasi challenge yun.
Oh,
Po.
Pangit kasi makalaban yung kalete.
Pero ayoko nang
Nakapagbagot nga sa
Wow, kapalitan naman.
Ah!
Sila pala natin.
Parang wala na yun.
Tatlo lang tindak ba?
Pero wala na akong ngayon eh.
Parang hinati ata kayo.
Ay, basta May, may, parang may may nagtatago din.
Tapos crossover pa rin.
Nasa ilalim ko
Hindi na nga siya bigla. Basta marunong ka na sis. Marunong ka mag-receive. O sis, pa tayo. One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Five, seven.
Kahit walang umpire.
Yung mga bata. Yung mga, yung mga yung pinaka-referee.
Malakasan ng forma. Malakasan ng bag sa sapatos forma. Talo, pamahinaan.
Doon sa ano,
Hindi, protesta nga eh. Di ba? Oo.
B, B sila.
Hindi, si Rhea ang partner mo dun. Kasi nga, si Abby may partner na iba dun.
Wala. Si Abby sa E, may partner, yung Weng. Yun ang tinanggal. Oh, si Abby, pasok sila sa B.
Sa B.
Sa B sila, pero E kami. Binaba kami sa E.
Alam ko si Rhea partner niya eh. Si Abby.
Kami nandiyan sa
Dalawang entry niya yan, di ba?
Kung, kung, kung hindi sasabay si Badet, oo. Pero, kasi nga si Badet, umiikot siya kasi nga ayaw din niya talaga ng gano'n. Kasi mapipil, hindi naman niya talaga forte maghanap eh. Kaya kaya yung laban nila, ano,
Raffle winner,
Kapitbahay mo na
ka- kaya nilang, sa nakita
Ate Ida, raffle winner. Nanalo ka ng
House and lot.
Thank you.
Hindi na si Johan na dumiskarte.
Doon sa seven, sasabay naman sila.
Kasi ano daw siya eh, dumating na yung asawa niya kaya hindi ano.
Oo. Una niya, siyempre lalo nahihirapan. Kasi sa, sa mix, ang tama sa mix, pag sinabing mix, lalaki babae.
May time kasi doon sa Durbel, pero pag Monday, wala kasing laro sa umaga kasi
Unless na ang, ang babae na sa dyaryo, saka lang, sasabay. Pero kung sa uh, sasabay ka dyan, kawawa ka. Kasi sa, sa, sa babae yung dalawa, hirap pa kayo. Dami sa mix.
Ang terno sa'yo.
Uy! Okay. Sabi sa'yo, makakaapat ka na dyan.
Bagay, bagay pa sa ano? Bagay pa sa ano? May kilala rin pala ako. Sumabay ka naman daw sa nila. Di ba ikaw may nagsasabi kasi nagagay pa ako kasi nga, nahihiya din kasi ako. Nahihiya din ako. Sabi nga sa
Ay, ina! <laughs> Hinahabol ko pa yan. Sige, sige. Picture na, picture na. Manalo siya na ba? Meron pa isa. May brown. Spray mo na. Yan, alam ko sa'yo.
Ay, twelve thirty na pala. Sabi mo, ang ganda ko siya.
Pang-Boracay, no?
At saka kahit anong terno mo doon damit, hindi.
Ito kasi parang bayong lang din. Ito rin. O, kasi walang wala siyang ano, design. Pati yung ano, lagyan mo yung tao.
Yan lang kasi Di Dadalhin mo to.
Di ba? Di ba may trip to Boracay?
Ano magama? Wala bang laro yung anak mo?
On court number two, Ate Ida and Ate Rosel versus Ate Jane and Ate Tess. Again, court number two, Ate Ida and Ate Rosel versus Ate Jane and Ate Tess. Court number two.
Enjoy ka pa eh. Feeling mo
May titi pa, oh.
pag naglaro ka mawawala. Kasi, ibig sabihin nag-anxiety ka. Wala akong ganun feeling kanina.
Yeah.
Ang laki pa, basta pag halimbawa ng iba nandito ako sa kabila. At least kasi, kasi nag-
Again, on, on forty-five and up women's doubles,
Uy, women's double, oh.
yung bracket one and bracket two, may individual champion and runner-up na po tayo doon. Yung sa bracket one may champion, sa bracket two may champion and runner-up na din po.
Panalo.
Meron pa isa, ito pa isa.
Pag umpisa pa lang kasi, alam na, alam na natin.
Sino pa sa ladies dyan kasali?
Kuya Noy, pwede ka na?
Uy.
On court number one.
Wala na tayong laro.
Hello?
Grabing pawis.
Okay lang yan, mag-pray tayo sa
Oras din. Oras ng uwi. Ako, tiga saan? Bulihan.
Julian.
Sa kayo sa
Dati. Pero doon ako affiliated.
Dalawa na kasi ang subdivision dyan, isang Gainesville, isang Franceville.
Doon ako affiliated ng mga retired.
Ah. Anong phase?
Basically, sa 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 yun, Bison yun.
Ah, dyan sa bandang looban?
Oo.
Pero maganda ng, maganda ng
Doon, doon yung bahay ko dati, binenta ko lang.
Maganda na.
Dati, eh, hindi pa kami. Doon ang tirahan ko sa bayan.
Ngayon, ang laki, ang dami na nag-
Sa asawa ko na
Ah, may isa ka pa.
Ha?
Ilan ba kayo sa grupo niyo?
Ano raw eh, anim, limang laro.
Ah, marami. Ah, makakalaro mo sila Ebi.
Oh?
Saka si Pastor Joel. Ba, pang malamang makita mo yun.
Oo nga.
Medyo maganda-ganda yung mga laban nila.
Kuya Lan, pwede ka na ba? Kuya Roland? Pwede ka na? Dito. Kuya Adonis. Pwede na? Wait lang. Pahinga muna. Kakatapos lang nila, no?
Nakuha niyo na po food niyo. Stop lang po, hingi kayo dito. Wala na daw? Paano po yun? Eh, nagbayad sila. Meron po kami ba?
Court number one.
May baon. Hindi po kayo.
Sir Jay. Kuya Jong.
Kukunin na po namin yung
Sir Jay, pwede na kayo? Sila Coach Noy. On court number one, Kuya Noy and Kuya June versus Kuya Jay and Kuya Jong. Again, court number one, Kuya Noy and Kuya June versus Kuya Jay and Kuya Jong.
Court number one, Noy and June versus Jay and Jong. Pa-umpire ako. Saan yung umpire natin? Marquis, get out. Come here.
Yung naglalaban pala, ano eh, M W F queuing. Queuing. Or three. O tama oh.
Yung umpire ng court two, nasa...
Tama, alauna media, di ba sisimula tayo?
Pa-umpire ako sa court number two. Bilis naman. Go on, pa-umpire, court number two. Bilis na, may nag-aantay doon, oh. Pumasok na kayo.
Ha? Oo. Oh. Yan maglalaro sa court mga kalaban namin. Limang laro, sulit na rin. Oo nga. Queuing, oo. Pero five hundred eh. <laughs> Pwede na. Minsan,
Hoy, umpire ng court number two.
minsan lang naman eh.
Liel, asa na? Asa na?
Yan ang C V to.
Bilis na. Liel, asa ka na, Liel?
Ano na eh? Storage. Storage. Ano ba yun? Hindi na.
Tapos siguro kakampi.
Oo.
Okay lang kasi doon lagay sa likod. Paddle.
Oo nga dito.
Sa mga gusto pong kumain, meron pong available na tinda doon sa may kantin sa baba. Meron silang kikiam, chicken balls, hindi. Fish ball, halo-halo, buko juice, turon, cheese stick, french fry, siomai rice, siomai, and cheeseburger. Court number four.
Court number four, Mario and Dick versus Pastor Joel and Evie. Court number four, Mario and Nick versus Pastor Joel and Evie.
Kalaban namin si Pastor na. Pastor, ito kaya namin to, mga kalaban namin to.
Sila.
Yan, number one. Ito, kaya namin yan. Hindi. Lakas oh. Hindi, kaya. Kaya namin dito ko lang.
Panalo kayo.
Isa lang.
Oh, may laban kayo, kalaban niyo si Pastor.
Oo. Isa lang panalo.
Court number four, Mario and Nick versus Pastor Joel and Evie. Mario and Nick versus Pastor Joel and Evie. Court number four.